Hindi ako papayag sa gustong mangyari ng biyenan ko. Wala na nga sa akin si Cristy, kukunin pa niya sa akin yung anak ko. Ayoko, tol.
Eh bakit ka naman kasi sumugod sa bahay ng Tita Carmen na lasing? Mali ka rin kasi.
Jeff, huwag mo naman sermonan yung kapatid mo. Tayo na lang yung magkakakampi dito, oh.
Alam mo kung ako sa'yo, palamigin mo muna yung ulo ng Tita Carmen bago mo siya kausapin. Mag-sorry ka. Sabihin mo magbabago ka, ayusin mo yung buhay mo. Kung gusto mo mabawi si Tori, ha?
Hindi. Don't be threatened by your mother-in-law. Alam mo, kung itutuloy niya yung pagpa-file ng petition for custody, edi tutulungan din kitang humanap ng magaling na abogado. I will help you dito sa laban mo hanggang dulo.
You know what? Na-appreciate ko lahat ng ginagawa mo para sa akin. Mabuti ka pa siya, hindi ka nagsasawang tulungan ako. Bakit ba sobrang bait mo?
Because I care about you, Jordan. Importante ka sa akin.
Thank you.
<sighs> Wait lang. I'm sorry. Sorry guys, pero I have to take this outside. Excuse me.
Tol, kung ano man yung sinabi ni Shai, alam mo naman walang ibig sabihin yun, di ba?
Huwag mo na siya pagtakpan, Tol. Alam ko naman wala akong pag-asa sa kanya eh. May gusto siyang iba.
Jeff, alam mong hindi ko gagawin sa'yo yan. Hindi kita tataluhin. Alam mo, isa lang ang babaeng pinakamamahal ko. Si Cristy yun.
Hirap na hirap na ako dito, Jordan. Pero di ako susuko. Di ako susuko. Kakayanin ko lahat. Hintayin niyo lang ako ni Tori, ha? Magkakasama ulit tayo. Ayun, pwedeng nakikiusap lang ako. Pwedeng tama na muna yung pag-aalay sa akin. Pwede bang ibang babae naman muna? Diyan naman si Sawa. Si Sawa na lang kasi di ba may gusto naman siya sa'yo?
Bakit? Hindi mo ba gusto yung ginagawa natin dalawa?
O di mas gagalingan ko pa para mas masarapan ka.
Baboy-baboy mo! Nandidiri ako sa'yo. Huwag kang lalapit sa akin.
Ano bang pinagmamalaki mo? Ha? Yang asawa mo? Wala ka nang babalikan dahil nadungisan na yung katawan mo.
Sinasabi ko na nga ba, nagsisinungaling ka! Nagsisinungaling ka! Buhay pa si Jordan? Sabi mo patay na siya, ha?
O ano ngayon? Kaya hindi ka nababalikan ni Jordan dahil nagpakasasa na ako sa katawan mo.
Hindi yan totoo. Hindi yan totoo.
Kalimutan mo na yung asawa mo. Hindi ka na niya tatanggapin. O kahit ang pamilya mo. Ito na yung buhay mo ngayon, Cristy. Kaya sumunod ka na lang sa gusto ko, sa lahat ng sasabihin ko. Dahil ito na ang kapalaran mo. Ha? Ha?